Umusad na sa Kamara ang panukalang two hundred pesos na dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ikinatuwa yan ng mga labor group, pero may babala ang grupo ng mga employer. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Aprobado na ng House Committee on Labor and Employment ang panukala para sa two hundred peso daily minimum legislated wage hike para sa lahat ng manggagawa sa pribadong sektor. Nangyari ito isang araw matapos magpulong tungkol dito ang ilang labor group at mga kongresista sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Ang kasalukuyang daily minimum wage sa N C R ay six hundred forty-five pesos. Nakasaad sa panukala na lahat ng employer sa pribadong sektor, mapa-agricultural o non-agricultural man,